Good day mga boss. Ngayon pag-uusapan natin yung iba't ibang kulungan na pwede natin gamitin para maging healthy ang ating mga sisiw. Yan mga boss, ito po yung 4 days old natin na sisiw. Ito po yung isa sa mga kulungan na pwede natin gamitin kung wala tayong kulungan na nakahanger o wala tayong brooder. Ito ay direct po sa lupa, pero dapat meron po tayong trapal o floor mat o tarpaulin o sako na nakaibabaw mula sa lupa. Ang mga sisiw ay pwede pong mamatay sa loob lamang ng 15 days kung walang trapal or floor mat kung sila ay natutulog paggabi. Yung pagiging direct sa lupa na pagtulog nila ay nagko-cause po yun ng pag-ubos ng kanilang moisture sa kanilang katawan. Dahil sa tuwing gabi, pag natutulog sila na direct sa lupa, yung tubig sa kanilang katawan ay higupin po yan ng lupa at magiging dahilan ng kanilang pagkapayat. Iba po ang immune system ng ating mga manok na panabong sa mga native na manok. Mas mataas po ang immune system ng mga native kaya pwede silang i-direct sa lupa. At kung may floor mat naman po o trapal, ay pwede po natin ma-maintain yung temperature na kailangan ng sisiw. At hindi po madaling lamukin. Pwede po natin lagyan ng kusot, ng rice hull, o ng sawdust o yung katulad ng ginagamit ko na ginamitan sa chainsaw. Hindi po kailangan ng malapalasyo na brooder sa pagbuhay ng mga sisiw. Kailangan lang po ay malinis at on time ang ating pagbigay ng tubig at pagkain sa kanila, lalo na sa umaga. Kasi ang mga sisiw, pag sa tanghali natin pinainom ay maaari pong magkasipon po iyan. Kasi ang mga sisiw ay nauhaw na uhaw pagka umaga. Pag inilublob po nila ang kanilang mukha sa tubigan, yan po ang unang dahilan ng kanilang sipon at magiging cause ng coryza at ng iba pang respiratory problems. Itong kulungan na ito ay for temporary lamang kung makita niyo. At ito naman yung isa, yung nakahanger na brooder. Yan, ito ay pinagtagpi-tagpi lang rin na mga gamit. Nakita nyo, yan yung pong plastic cover. Ya, tapos sa likod niyan, yan ay floor mat lamang para sa division. Tapos yung sa ilalim niyan ay yung mga sira-sira mga kahoy.
Yung screen na yan, yan po yung ano ng isda. Lutuan ng isda. Yung pag nag-iihaw ng isda. Pwede pong gumamit ng brooder kung wala naman tayong inahin kasi kailangan dapat naka-closure talaga yung ano kasi para ma-maintain din natin yung temperature ng sisiw at hindi direct sa hangin. At dito naman pwede tayong maglagay dito ng inahin, pero yun nga lang sa gabi ay expose po yung paa ng mga sisiw sa ilalim. Yung part na sa ilalim, dyan po pupunta yung lamok at magiging cause ng fowl pox. Pwede natin gamitan ito ng mga carton katulad nito. Pwede natin ganyan, tapos lagyan natin ng kusot. Pero sa ngayon hindi natin gagawin kasi masyadong maliit yung area. Lalo na kung may ina kasi malaki yung space na makukuha ng ina. Okay lang ganito kung walang ina. Importante po talaga na close yung area ng mga sisiw, hindi po direct sa hangin at sa ulan. Lalo na hindi direct din sa araw. Pwede natin itong i-open kaso nga hindi natin magamit kasi meron tayong manok dito sa kabila. Yan, kasi nakakulong yung mga manok natin sa ngayon.